Pa sa pamasahe niya.
Oo.
Shout out, Bebang!
Bebang! Ang saya namin ni ate doon sa tricycle.
<laughs> Binidyohan mo yun? Nagsigaw-sigaw siya?
Nag-video ka ba doon sumisigaw tayo?
Medyo.
Halika na, lakad na.
Wait mo lang, saan namin itatapon?
Ay, marami. Halika na. Lakad na, dito tayo makarating sa dulo.
Maga pa, 6, wala pang 7. Ito po na yung bago kong kotse, guys. Ayan, sinakyan namin pumunta rito. <laughs> Dito tayo sa Malabon Dike. Dito ba tayo dito kaya?
Ay, kuya, may tinatanong sa loob, oh.
Ah, mini po, mini. Mga nakakabay ng bangka niya, mga ituya.
Nagsasakay din sila.
Hindi, mga ano yun, namamalakayan dyan. Wala, nasa biyahe pa sila eh. Pauwi na yung mga yun. Ang dami na yun, oh, ganyan, oh. Mga nakaparada dyan. Yung magagandang lalaki, yung mga player ko.
<laughs> Player na.
Yan, yan, yan. Maraming magagandang lalaki. Ah, walang uwi yan.
Dapat meron din yan na gano'n, nagpapasakay mo.
Ay, uwi yan.
Wala, hindi mo siya
Saan ba kayo umuwi? Navotas?
Navotas.
Ano, tumawid kayo sa 4, sa 5? Nag-jeep kayo?
Nag-jeep kami. Galing kami sa Agora.
Ah, Agora.
Ang ganda rito, guys, sa Malabon Mega Dike. Kaya pumunta na kayo rito.
Kaya mo na kayo nagsalita ka na naman.
Kuya, ano? Ayan na. Bako-bako na naman yung daan, ah. Mais ka! Huwag ka masyado sa gilid!
May lubak na.
Kaya nga eh, bakla, buti pa kayo safe dyan eh. Kami si Kuya, inaano kami
Kami may bangil dito sa gilid namin.
Kaya nga, ayun, may nagtitinda na.
Ayun, may nagtitinda na.
Ano yan? Talaba.
Ayan, doon sa maraming ganyan.
O, bakla, mamilengke ka na. Alam mo na sa inyo na naman nakakain.
Babawiin ni Bagok yung binayad niya.
<laughs> Binayad ko. Malapit na tayo bumaba.
Napa nga tayo sa airport.
Kasi ayun mo meron.
Eh, Mari, mag-video ka dyan.
Ang ganda oh. Oh, first time.
Ha? Isla.
Sierra Madre.
<laughs>
Kala ko Hundred Island.
Kala ko nga Baguio eh. Videoan mo!
So, hindi na siya Malabon.
Oh, hindi na.
Hindi na Malabon yan. Ano yan? Bulacan.
Oo, sa ng Bulacan. Nandun yung airport sa kabila. Ah, doon.
May airport dito?
Yung ginagawa.
Oo, yung project na yan oh.
Ah, talaga? May sumasayaw na.
Ayan, oh. Tawid na kayo dyan, oh.
Oh, di ba may
Ayun.
grupo pala rito, kanya-kanya.
Doon na kayo na magja-jogging pa uwi mamaya. Pagka ayaw nagsawa na kayo mag ano. Doon ang labas yun sa gate na yun.
Oh. Uy, doggy!
<laughs> Oh, nagpapaaraw din yung mga doggy oh.
Baka matamaan si dog ko. Private property. Private na din pala eh. Ang ganda oh.
Kaya may harang, no?
Mm-hmm. May mga puno.
Ito nga tayo magbibideo.
Ang ganda. Ay, may mga puno. Mga bakaw. Bakawan ba yan?
Ako pa, ito na naman.
Ay!
<laughs>
<laughs> Si Kuya talaga! Si Kuya!
Okay.
Ay, nako! Ay, nako! Buti na lang, malapit lang kuya. Nako. Ay, ang ganda oh. May ano pa oh.
May pabahay.
May cottage. <laughs> Ang cute, may tambayan. Wala, may ano po.
O, dito na lumayo yung lakad nyo.
Sige.
Ah, alam nyo na ang gagawin sa susunod ha. Magdadala kayo sa sarili ng sakyan ha.
Wala nga kami nun eh.
Meron kami sasakyan, wala kaming driver.
Tigit-tigit lang.
<laughs> Tama nga, libre na lang yun kasi may takot eh.
Yun ang thrill doon, yun ang thrill.
Oh, picture na kuya.
Grabe, sobrang naluha ako.
Kasama sa picture.
Picture.
Bye-bye.
Go no. Astig tayo. Sa gitna-gitna talaga.
Saan ba?
Lalay na.
Kuya, thank Oy, tumabi ka! Ikot si Kuya.
Gusto mo, picture muna tayo kay kuya.
Picture na nga eh.
Thank you, Kuya. Ingat
Uy!
Abangan mo yung vlog namin,
ka.
Uy, ano to?
kuya.
Ang daming tao.
<laughs> Ayaw niya, ay kailangan niya bumalik doon. Ay, kasi may gate di rin siya makalabas.
Hmm.
Oo.
Kaya tama lang yung bayad niya.
Walang daan doon.
Mm.
Kasi babalik din pala siya.
Okay lang din ah. Enjoy naman din ako dun. Bakit na natakot?
Uy, nakakatakot kasi ano, may bangil.
Nakakaiyak.
<laughs>
Naiyak ako talaga yung iyak.
Diyan tayo upo.
Di, jogging muna tayo. Ba't pa upo agad?
Teka lang, picture! Picture ba?
Ah.
Uy, may bike.
Wait, halika dito. Picture. Doon.
Tapos sabi ko, oh,
Tumahimik na.
Sa kabila tayo, tawid tayo, tayo.
Ito sila.
Beng! Karito.
Ah, na, hindi na tayo nakapag-jogging, no?
Maganda. Teka lang. Dito ka upo, dito.
Mag-jogging tayo.
Dito, okay.
At ayan na nga, lumusong si ate sa tubig. Manghuli siguro siya ng isda kasi maraming isda rito eh.
Layo na nung dalawa.
Alam niyo guys, ang tip ko pag pumunta kayo rito sa Malabon Mega Dike, sumakay kayo ng tricycle sa halagang 200 or 150 pesos. Nako, sobrang saya. Yun ang pinaka-excited part ng paglalakbay nyo rito sa Mega Dike.
No guys, nasa na sila?
Kaya itry nyo na!
Mga pansit canton. Ayun na, ito, oh, paborito nyo.
Pop!
Sugpo. Ito, oh. Saan na si nanay? Dami pala rito ganyan, oh. Talaba. Sarap ng ano. Sugpo, mga isda. 700 daw. May mga relo rin. Alamang.
Lang sa tabi ko.
Alam mo, magja-jogging kayo?
<laughs> Eto, naglalakad na. Pamimili pala, hindi pala magja-jogging. Hindi, meron pa dun yan, oh. Doon, oh, doon na tayo magja-jogging. Hello guys, nandito tayo sa Dampalit. Ang pasyalan nila dito. Nakita niyo yun? Ayun na yung nasa sa likod ko. Doon kami nanggaling. Sobrang layo na ito, guys. Pero sulit naman dahil ang ganda ng tanawin dito.
Si kuya nag-iisda.
Hindi kayo magsisisi at hindi rin kayo mapapagod. At kita nyo naman, iniwanan ako ng mga kaibigan ko dahil nagkanya-kanya na kami ng post.
Pahawak mo na kayo, Idian, para habang pinipicture na. Si ate wala bang picture? Lumubog siguro tong lugar na to. No? Kasi ayun may mga bahay eh, no?
Saan?
Ayan, no, di ba?
Ay, oo.
Parang may bahay siya.
Oo nga. Nakita niyo yung mga bahay na yan? Marami siguro nakatira dito dati at ayan, lumubog siguro yung lugar na to. Kaya may bakas pa ng kahapon. Nakita na ko sa paru-parong kulay yellow kaya ayan binidyohan ko muna siya. Oo! Oo!
Ate mo ko kaya.
Ay! <laughs>
Init kasi doon, wait lang. Ay, puta, meron pa pala dito, uy.
Hindi ako bahala sa'yo.
Ah. Kasama pa yung tayo sa video.
Bumili muna kami ng taho.
Ganda kasi may mga branches dyan.
Okay na yung kay mukha.
Dito guys, 10 pesos lang naman, pwede ka na makakain.
Picture.
Ng konti yan.
Picture. Wala pa sa ating taho.
Ayaw mo ba?
Para tayo nasa Baguio, dito kumain tayong taho.
Ha?
Sa pamasahe niya.
Oo.
Shout out, Bebang!
Bebang! Ang saya namin ni ate doon sa tricycle.
<laughs> Binidyohan mo yun? Nagsigaw-sigaw siya?
Nag-video ka ba doon sumisigaw tayo?
Medyo.
Halika na, lakad na.
Wait mo lang, saan namin itatapon?
Ay, marami doon.
Yan eh.
Halika na. Lakad na, kanina tayo makarating sa dulo.
Maga pa, 6, wala pang 7. Ito po na yung bago kong kotse, guys. Ayan, sinakyan namin pumunta rito. <laughs>
Diyan na lang, mahirapan sila eh.
Magkano ganyan?
40, 55 may itlog.
Ano yan, kuya?
Tapos may chicken sotanghon, tapos omeg siomai.
Chicken sotanghon. Teka lang. Ah! May sotanghon sila, oh! Oo. 40. Ha?
<laughs> Wallet, ayan. Bubuksan na.
Uy, asan na yung ID? Ano sabi?
Ewan ko.
Uy, walang laman! Huwag mo hawakan.
Ay, wala laman! Nakita na ko sa bahay na to kasi ngayon na lang di ako nakita ng ganitong bahay at dito pa sa dike. Kaya yan, binidyoan ko muna. Di ba may pa-solar pa siya sa gilid?
Ang ganda ng bahay nila, oh.
Ganito kasi mga bahay noong unang panahon. Kaya ayan, nakukita na ako kasi wala na akong makitang ganyang bahay ngayon. Kaya ayan, papapicture pa nga ako dyan eh. O ayan na, magpicture na tayo. At ayun na nga sila sa likod ko, iniwanan na nila ako. Sobra kasi nakakamiss ang paligid, kaya ayan, ang dami-dami kong video. Parang ayaw ko pang umuwi dahil nga napakaganda ng tanawin dito, nakaka-relax.
Ano yon? Ano yun, guys?
Ang dami-dami mga puno, may mga tubig, may mga isda, ayan, palaisdaan. Nakakatanggal din ng stress dito. Kahit minsan ka lang pumunta rito, at least natatanggal ng stress sa ganda ng tanawin. At ayan, no, nakita niyo ba? Ang ganda, no?
Lalo na sa mga sapatos nyo, tsinelas, sandals, monoblock, bearings ng motor, ceramic, figurine, basag na pustiso. Pwede rin sa bakal, kahoy, tiles, PVC, stainless, salamin. Lalo na sa mga tuklap ng sapatos. Patakan mo lang ng one side application, diinan mo lang ng 10 seconds. Hindi na kayang tuklapin kahit anong lakas ang hila. Wala pong pinipiling materyales, lahat kinakapitan. Ito rin ang pandikit na pwedeng pang-vulcanize.
At ayan, may dumating na tatlong bangka. Natanggal na nila yung huli nila sa lambat. At dito nila ibebenta yan sa megadike. At ayan, tinutulungan pa si kuya ng mga anak niya.
Sana mapaubos na yung paninda ng mga isda para happy sila.
Yan, sige lang kayo ha.
At ayan si Kuya bumili ng alimango, 700 daw ang kilo. May bahay sila guys. At dahil wala akong taga-video, nilapag ko yung camera ko dyan sa may gilid at naglakad ako ng papalayo. At syempre bumalik din ako para kunin yung cellphone ko. <laughs> Hahaha.
Ah, sinigang? Uy, meron na.
O diba ang layo? Tingnan nyo naman yung dulo. Diyan kami nanggaling oh. Pero sulit dahil ang saya-saya. Sobrang haba na ito guys. Paikot tong ano na to, megadike. Pero hindi mo siya mararamdaman dahil nga maganda yung paligid niya.
Hindi, ikaw. Hindi, picturean lang kita. Sige, ikot ka. Salubong ko sa araw. Salubong sa araw.
Ayan nga pala yung airport na ginagawa rito sa may Tanza Navotas. At ito pa yung ibang bahay na lumubog, oh.
Kaya nga. Ayan, di ano kayo, sige. Doon, isang tanaw lang ha, ganito ka lang.
Ano ang ginagawa niya? <laughs> Parang problemado ka.
Tagal-tagal ba?
<laughs> Hello, guys.
Ano yan?
Ano?
Pare! Ayun, ano yan? Ayun yung ginamit ng ano hapon.
Oo, ang laki pala niya, no?
Missile?
Guys, naarawan na kami.
Missile yan. Missile.
Nilagyan na ng hati, oh.
Oo, boundary siguro lang ng butas.
Bawal lumusot doon.
Hindi, baka yun yung navigational gate. Para
Oh, hanggang dyan yung ano.
High tide.
Tapos di eto, papunta to doon sa airport.
Para hindi. Ah, oo, para hanggang dyan siguro yung airport, no?
Oo.
Hanggang dyan siguro. Oh, may helmet din hapon, no?
Saya-saya kaya kanina.
<laughs> Doon ako nag-enjoy sa tricycle.
Alam mo, nakakatakot sa ila. Ano kasi, ano, ibang lane dito, oh.
Konti pagkakamali na lang, no?
Parang konti na lang niyang driver, lalaglag na eh.
Nalaglag na tayo.
Si kuya, oh. Tuntua si kuya, naisa niya tayo.
Sabi nga,
Nag-enjoy din naman ako doon.
<laughs>
bawiin ko na lang sa joyride. <laughs>
Pwede lang pala magtayo ng bahay dito. Magtayo na tayo.
Kaya pa.
Kuya, malayo pa ba? Ah. Buti naman.
Si Mari kasi.
Ah, nawala yung kojik namin.
Alas 6 na.
Kasi pag nandun tayo, tatamarin na tayo pumunta dun. Hindi tayo kumain.
<laughs> Uy, sabay-sabay.
Ay, ang daming ibon. May mga ibon na lumilipad. Minamahal ng Diyos. Uy, ano, mag-video kayo. Ano, titignan nyo lang yan. Video nga to eh. Nakalimutan ko yung ano. Mga ibon na lumilipad, minamahal ng Diyos, di kumukupas. Grabe guys! Magla-live tayo. Saan na tayo? Ang pangit na, dapat doon pa lang tayo sa malali. Sa ibabaw lang. Pangit na dito, hindi nakita yung ibon. Ayun na, malapit na tayo sa finish line. Kasi nga sumakay kami ng tricycle, kaya doon kami nauna sa may dulo. Kaya ito ang unahan. Ito yung papunta sa gate na kulay green.
Parang kalapate.
Hindi pa tapos yung kalsada nila dito guys.
Kalapate!
So tingnan nyo.
Saan?
Lubak-lubak pa. Marami diyang ibon.
Ay, oo.
Ayun oh. Marami rin silang isda. Ayan, tinignan nga namin yung isda.
Hindi pa pwede pang ulam.
Kaya lang hindi masyadong kita kasi malayo yung camera.
Andito na tayo sa dulo guys. Ayan. Marami silang ibon dito. Yung ibon nila nandito lang sa ano, harang. Mababait yung ibon, no. Oh, dito lang kayo, may harang na kayo. Huwag kayo papunta doon. Ah, may isda doon, marami. Ang galing, no? Ang galing ng ano nila, ibon.
Kakanta muna tayo. A whole new world, a dazzling place I never knew. Hello guys, dito tayo sa Lampalit Mega Dike. Ayun sila guys, oh. Nauna na sila guys. Iniwanan na nila ako. Ano ba yan? Diyan na tayo lalabas. Nasa finish line na tayo. Bye-bye! Ayun na yung mahiwagang ano, green na gate. Ayun na yung gate na green guys.
May laki nakarating.
<laughs> Tinatawanan tayo ni Kuya. Oh.
Ako malapit na kayo, eh. Tinanong niyo sa akin eh.
<laughs>
Paano ba kayo? Hindi pa kaya ako subukan.
Pagkagaling kayo sa Hulo at sumakay kayo ng tricycle sa halagang 15 pesos, dito kayo dadaan guys. Mahiwagang green na gate. Lalabas na tayo sa mahiwagang gate guys. Dalawa pala yung gate nila, dalawang green. Hello guys, tapos na tayo. Okay. Sasakay na tayo!
15 din talaga. Oo. Yun talaga minimum.
Pag may kasama senior.
Oo. Pag may kasama senior. 15 pa din.
<laughs>
<laughs> Ang galing mo dun ah.
Galing ni Kuya doon ah.
Sabi 10 lang eh. 10 lang.
Kaya maniwala sabi-sabi.
Okay.
Sakay na kami sa service namin guys.
Nandiyan na kami. 10 lang ah. Yeah. <laughs> Ay, nako.
Lalo ngayon, nagmahal na naman ang gasolina. Yung 10, dati ano yon, ang gasolina nun eh, ano lang, 40 lang mahigit. Ngayon,
At ayan, tapos na kami mamasyal sa Megadike. Kaya ayan, nagutom na kami. At kumain na rin kami rito sa Jollibee guys. Sobrang aga pa namin kumain dito, 8 pa lang. Kaya ang sarap ng mga pagkain nila, sobrang init. Napaso pa nga ako dyan eh. O diba, hanggang sa simula, hanggang sa huli, ang saya-saya pa rin namin.
Kaya kayo, ano pa hinihintay mo? Masyal na rin kayo sa Megadike. Oh, kain tayo ng manok. Ayan, ang sarap. Bigyan din natin ng award yung sarili natin. Hindi yung puro na tayo trabaho. Kailangan din natin magsaya. Kahit panandalian lang. O, diba? Kailangan nag-i-enjoy rin tayo sa buhay natin. Kasama ang mga kaibigan at mga mahal sa buhay. O, di ba napasa ako? At ayan ang mare ko. Ang mga friend kong magaganda.